Total, tuloy naman na yung binyag. Alam mo naman, dito.
May handa naman. Bakit din importante yung handa, no? So ngayon na pre, ang tanong ko sa'yo, pre, kung sakali may magbibigay sa'yo ng to, kung sakali may magbibigay sa'yo ng tulong para sa pangangailangan ng anak mo, ano?
Sabayin ko na pabinyag. Oo nga, marami nga yung maging ninong at ninang. Siyempre, yung financial, kakahiya naman sa mga ninong at ninang na wala akong maipakain sa kanila. Paparaos natin kahit papaano. Hindi.
O, maraming pangangailangan, no, tulad ng bigas, Ng mga ulo, gatas.
Oo. Numero uno yun.
Pero mas maganda mga gatas.
Gatas sa bibi yun.
O, gatas. Mas maganda mga gatas, ano?
Kasi maliit pa yung bibi ko. Oo.
Yun ang pinakamahalaga doon, gatas, bigas. Bigas dito din sa inyo, no?
Gatas. Oo.
Oh.
Kasi eh, ito, gaano pa kaliit yung bibi ko. Hindi naman lingid sa kaalaman dito, lahat ng mga kapitbahay ko talagang hikahos. Marami na kilala. Bakit ganon? Si Lando, naalisan ka agad ng karapatan, awi ka agad sa akin, hindi na siya pinahirapan.
Kung sa bagay, grabe din naman talagang dinanas mo. Ano din, saksi din ako ng mga dinanas mo dito eh. Ating pasasalamatan, ano?
Bukod tangi ko siyang pasasalamatan. Buong buo. Ito yung isang bibinyagan, bagong gising.
Ah, yung bibinyagan, no, ito.
Ito, tsaka yung baby.
At saka yung maliit mong ano.
Oo.
Oo.
Magiging isang ganap na Kristiyana siya.